Tungkol sa Sagamihara International Exchange Lounge. Ang Sagamihara International Exchange Lounge ay isang pasilidad ng lungsod na nagpapatupad ng paglikha ng komportableng kapaligiran kung saan ang mga Hapon at dayuhan ay maaaring manirahan ng magkasama. Suporta sa mga dayuhang mamamayan at pagbibigay ng mga impormasyon sa iba't ibang wika at pagpapatupad ng mga international exchange projects. Tatlong minuto lakarin mula sa Fuchinobe Station sa J R Yokohama Line. Ang mga oras ng pagbubukas ay mula alas nuwebe ng umaga hanggang alas otso ng gabi. Gayunpaman tuwing Huwebes at Sabado, ito ay nagsasara ng alas singko ng hapon. Mga araw na sarado ay Linggo, piyesta opisyal, at sa katapusan ng taon at bagong taon mula ikadalawamput siyam ng Disyembre hanggang ikatatlo ng Enero. Sa Sagamihara International Lounge, ang mga staff na nagsasalita ng English, Chinese, Spanish, Portuguese, Filipino, Vietnamese at Cambodian ay nagtatrabaho sa iba't ibang araw ng linggo. Merit o advantage. Maaari kang sumangguni sa amin para sa mga kahilingan para sa interpreter at translation. Maaari kang makilahok sa mga kurso ng Japanese Beginners Class na pinamamahalaan ng mga civic group. Mayroong mga silid-aralan sa pag-aaral para sa mga batang dayuhan. Bilang karagdagan, nagdaraos din kami ng mga social gatherings, mga kurso para matutunan ang tungkol sa mga gawi sa pamumuhay ng mga Hapon, pakikilahok sa mga pagsasanay sa pag-iwas sa kalamidad at sakuna, at mga pre-enrollment counseling session bago mag-enroll para sa elementarya at junior high school. Bawat taon ng Oktubre, mayroong isang pagdiriwang na tinatawag na Sagamihara International Exchange Festival. Ang homepage ng lounge ay nagbibigay ng mga impormasyon tungkol sa mga kaganapan sa lounge at kapaki-pakinabang na impormasyon para sa mga pang-araw-araw na pamumuhay sa pamamagitan ng iba't ibang wika. Marami sa mga proyektong isinasagawa sa Sagamihara International Lounge ay isinasagawa sa pakikipagtulungan sa mga boluntaryo. Kung ikaw ay interesado sa pagboboluntaryo, mangyaring makipag-ugnayan sa lounge. Punto o point. Ang Sagamihara International Exchange Lounge ay isang pasilidad na nagbibigay ng suporta para sa mga dayuhang mamamayan, nagbibigay din ng mga impormasyon sa pamamagitan ng iba't ibang wika, at nagpapatupad ng mga international exchange project. Mangyaring huwag mag-atubiling pumunta sa amin at sumali. Ang Sagamihara International Lounge ay nagbibigay ng mga impormasyon para sa mga dayuhang mamamayan sa pamamagitan ng iba't ibang wika.